Oh, yan. Anong ginagawa nyo dyan? Harvest na naman tayo mga idol. Limang harvest na natin ng okra. Ah, pang-anim na pala mga idol. Ayan, pang-anim na na-harvest natin ng okra. Ayan, sandamakmak na okra. Isang kilo po yung tinanim natin dito. Oh. Ayan, pero maraming patay na ano po ng manok. Ayan, pero bawi lang kasi bawat ano, tagtatlo-tatlong punuan, oh. Tatlo, dalawa, tatlong punuan. Ayan, lahat po may bunga tayo na harvest mga idol. At the same time, ngayong umaga po is, ayan oh. Yan, medyo kalbo konti yung okra natin kasi kapag nagkuha po tayo ng bunga mga idol, yan, tinatanggalan natin yung mga dahon. Yan. Tama ba, Mel? Yan, pag ganyan, oh, tanggal na yung dahon sa ilalim kasi sucker pa yan siya ng uh, nutrients natin. At the same time, para walang bahayan yung mga white flies dito kasi may mga white flies na ito po I think ang nagpapakulot ito mga idol. Oh. Ayan, makita nyo po may lumilipad na puti. White flies po yan siya. Ayan. So, meron tayong good news, meron po tayong bad news mga idol. Yan, good news po natin mga idol, twenty pesos na po ang kilo ng okra natin dito. Ayan, so from, uh, from fifteen pesos before, ngayon is umakyat na ng five pesos. So twenty pesos na po yung per kilo ng okra. Pero bad news, sa ibang lugar, ina inararo po nila yung kanilang okra na rotor dahil tag five pesos lang yung okra sa kanilang lugar. Yun, so medyo maswerte pa po tayo dito mga idol. Ayan, at saka ngayon is uh, harvest. Yung unang na kilo natin, ilan ngayon? Uh, Mel?
forty-five ata.
thirty-one kilos at saka twenty-seven? fifty-eight kilos yun, Mar, no? Yung okra kanina, fifty-eight kilos? Yes, fifty-eight kilos na po yung unang na-harvest natin mga idol at saka marami pang natira. So, sana makaabot pa to ng thirty kilos para mga nasa eighty kilos yung ating ma-harvest today. So every other day tayo nag-harvest yan mga idol. So kung eighty times twenty, nasa one six din ng per day. Bawi na ba tayo, Franz?
Bawi na.
Bawi na, nasa four thousand megit na tayo, no?
Oo.
Yan. Bawi na siguro tayo sa okra natin mga idol. Yun nga lang, uh, ngayon po is kita na naman no, ang, ang ano natin harvestin. So income na lang ng income. So pero mag-ano pa tayo ulit siguro, mag-aabono pa tayo. Pangilang abono natin, Mark, kung mag-abono tayo? Pangapat na abono. So mag-aabono po tayo ulit dito mga idol at saka mag foliar fertilizer. Ayan, kasi uh, tinanggalan natin ng mga dahon, oh. Kung makita niyo po mga idol, oh, ganyan na po siya kalinis sa ilalim. Yan na po yung mga dahon na natanggal natin. So magpang-apat na tayo na abono, at the same time mag-spray po tayo siguro ng uh, foliar. Ayan, so yan oh. Ubos lahat ng bunga.
Yan, dito tayo. So sa mga nag-araro po, yun, isa siguro sa mga dahilan na nagmahal ang okra, Mar. Tama ba, Mar? Hindi.
Ah.
Sa mga nag-araro ng okra nila, isa siguro sa mga dahilan na nagmahal ang okra.
Oh, dyan yun, dyan din yun.
No? Kaya abandonan nila yung okra nila, Mar, no?
Bando na nila yun.
Tapos magmahal konti kasi konti na lang supply.
Mag-abot pa to ng ano. Baka bumalik na to sa dati. Kasi maabot to dati ng sixty pesos.
sixty pesos.
Hmm, okra.
Pero kahit mag thirty na lang, no?
Kahit pag thirty na.
Swerte na.
Hmm.
Mga ilang harvest na lang to, Mar. May sampung harvest pa tayo dito. Hindi na.
Hindi to abot.
Hindi na abot, no?
Hindi na abot. Abot na to hanggang dito, wala na to.
Yan. Hanggang ano?
Hanggang dito.
Wala na.
Wala na yan.
Tanim naman ulit tayo.
Oh, tanim na naman tayo.
Yan. Ito yung mga na-harvest natin mga idol.
Kaya huwag tayo matakot magtanim ng ganitong buwan kasi walang ganong nag-okra pa ganito kasi bare months.
<clears throat>
Focus sila sa mga seasonal na ano.
High value crops.
Mm.
Baka mamaya mag-okra sila lahat. <laughs>
Ay, wala. Wala masyadong nagtatagal sa okra kasi kahit konti lang yung supply sa okra. Ang okra kasi uh, local lang.
Local lang, no? Local market lang, no?
Pag dumami, pag
Hindi siya dinadala sa Luzon, Mar, no? Hindi dinadala sa Visayas.
pag dumami konti yung supply, wala, mumura agad.
Bagsak agad. Mabilis lang. Parang pitsay lang din, no? Mabilis, no?
Ka bihira ka lang kakita ng ano, ng planters ng okra.
Kasi ang um, pinaka mahal na presyo mga ganyan lang, no? Unlike sa mga atsal sili na umabot ng hundred hundred, no?
Unlike, oh, kasi ang atsal kagaya nung nakaraan matagal na one hundred sobra. Marami nag maraming nagmilyonaryo doon.
Hmm.
Pero ngayon thirty pesos na lang.
Yun. So yun po mga idol, oh, tingnan nyo po. Oh. Pag harvest po niyan, putol. Yung bunga na pinagharvestan, putol po yun doon ang dahon para, anong rason yan, Mar? Kaya pinutol natin, Mar.
Uh, kasi pag hindi mo to pinutol, mula ngayon tatlong harvest, dito na yung bunga.
Maliliit na.
Hindi, nandito na yung bunga, nauna na yun doon sa nauna na sa tawag talbos.
Oo. So dapat mabilis ang talbos.
Pag once pag ganun na yung mangyari, huwag ka na umasa pag nakaganyan na yung bunga.
Maliit ng bunga.
Hindi, pag nakaganyan na yung bunga tapos nandito yung talbos.
Ano mangyari?
Ibig sabihin yan, pinakamataas na yan tatlong harvest, tapos na yung okra.
Oh. So yun po mga idol, ha. So tatanggalin po natin ng mga dahon para bumulusok pa yung kanyang pagtaas.
Hmm.
Ano?
O, tsaka magkakaroon pa yan siya ng sanga dito.
Yan.
Kasi pag once di mo to tinanggalan ng dahon, ito, nangyari niyan.
Oh.
Uh, babagal ang paglaki nito. Tapos pag once na makikita mo na yung bunga na nakausli na yung ganyan, oh. Ibig sabihin yung, yung okra mo, malapit na yan.
Hmm. Pa-stop na. Pa-stop na, no?
Hmm.
So dapat una pa rin yung udlot niya kaysa sa bunga.
Isa sa bunga.
Yan. Kagaya niyan, oh. Yan, oh. Yan, tatanggalin po natin yan sa lahat.
Harvest dala pruning.
Harvest dala pruning po yan siya, oh. Yan.
Pero wag, pero wag ganito, oh. Ayan, makikita mo, okay pa yan, yung ganyan dahon. Pero once makikita mo dalawang dahon, tigilan mo muna magtanggal.
May mga tap. Oo, kasi wala na siyang magsusupply, no?
Tsaka yung uod ng ano ng okra, ganyan lang.
Ito yung uod niya.
Hmm.
Ay, oo, yung uod niya.
Hindi man yan as in uod talaga, sa, nasa dahon lang yan sila, yung parang parang caterpillar ang tawag diyan.
I-slice mo siya, Mar. Slice mo siya.
Makati pa naman yan.
Slice mo siya.
Pero hindi yan sila nangangain ng bunga.
Dahon lang. Yan na siya.
Hmm, yun oh. Yan.
Yan. Pero ang nagpapakulot lang ito kagaya nito is uh, uh, white flies.
Oh, bubira lang kasi ano.
Yan. So dito mga idol, yan yung sa diskarte.
Pero wala ganong white flies pag mayroon talaga mag ano, pag yung maedad na yung okra, ganyan talaga.
Magkulot-kulot uh, siya.
Mm.
So diskarte ni paring Jomar, oh, tingnan niyo po, tatlo-tatlo. Oh. Pero hindi siya ganon siya ka-crowded kasi kagaya ngayon na na-pruning na po natin, oh.
Kasi yung okra, hindi man tayo magiging crowded kasi magaganyan men sila.
Oh, ganyan po siya. So at least sa ganyan,
Kahit itanim mo yan sila ng ganyang space lang. Oh. Ang problema lang yung pag ganyang space, makati.
oh, tatlong tatlong punuan ang mapagharbisan natin.
Kasi kung dito, lagyan natin ito ng isa dito. Ang problema natin dito pag nag-harvest, makati.
Makate. So kaya may gloves tayo. Hindi ka nag-gloves, Mar?
Kaya na to.
Nakalimutan mo?
Wala talagang gloves. Kung makakita.
Hindi, andun.
Ah, hindi ko nakita.
Andun kanina, walo. Walong, walong, walong gloves ang dala ko.
Kaya na to.
Kaya na. Sanay na, Mar. Sanay na. Mas makati yung takway, no?
Mas makati yung takway.
Yan.
Lalo na pag nakababad na doon.
So, kaganyan mga idol, oh. Yan. Yan. Tinatanggalan natin yung ano. Kagaya nito. Yan. Tatanggalin na natin yung ano, mga dahon sa ilalim.
Pag, tapos pag makakita kayo ng ganitong bunga, huwag mo na yan isama.
Sana bunga. Yan.
Hmm.
Reject na yung kulubot, no?
Huwag na yan. Reject na yan.
Yan. Kaganyan, oh. Pagtanggal ng bunga, yan, oh. Kasama na yung dahon. Yan. Ganyan po siya, mga.
Hmm, hawakan mo lang ganyan. Oh.
Hmm. Yan. Para mapahaba yung life ng okra, Mar.
Oo. Kasi kung hindi natin ito, ginan nito, ganyan eh. Yan, titigil na yan.
Ayun, titigil na po siya.
Mapapansin mo yung doon, oh, yung may sample tayo doon.
Kagaya nito mga idol, oh, yun. Ayan, sobrang daming dahon, Mar, no?
Ah.
Sobrang daming dahon.
Saan?
Kagaya nito, oh.
Oh, ito, di pa kasi natin ito natanggalan. Kaya mapapansin mo yun, oh, mahina yung pag ano niya.
May na din ang pagbulusok, pag, pag-akyat niya.
Hmm. Tsaka kung wala ganong dahon, ma yung mahaba yung bunga.
Ayan, kung wala masyadong dahon mga idol, ay hindi mahaba ang bunga, Mar.
Kung mayroong maraming dahon.
Kung maraming dahon, hindi gano'ng kahaba ang bunga kasi mga nutrients po mga idol doon po sa dahon na pupunta.
Hmm. Tsaka dadami yung ganyan, oh, dadami yung dilaw.
Ito dami yung blight.
Hmm.
Ayan, oh. Yan, putol na yung dahon kasama. Pag harvest ng bunga mga idol, direct putol yung dahon.
Tsaka pag may nakita kayong putol na puno, huwag niyo munang ano patayin.
Bakit? Kasi mag ano pa siya.
Kasi mag, ano pa yan siya, magtangkay ng bago.
Sasakir pa siya.
Hmm. Basta bata pa yung ano, okra.
Yun. Ganun po siya.
Hmm, wala na, malinis na yan.
So, tingnan nyo. O, di ba? So, malinis na agad. Mabilis lang. Ganyan, no? Pag harvest ng bunga, tanggal agad ang dahon.
Tsaka pwede ka, tsaka pwede ka na mag-herbicide pag ganito.
Pwede na herbicide, no?
Oo, pwede ka na mag-herbicide.
Para hindi na. Kasi ito, namawer natin, no?
Huwag mo lang ilapit, huwag mo lang, huwag mo lang ilapit diyan, dito lang.
Dito lang sa gilid. Hayaan na lang yun dyan sa puno, no?
Hmm, hayaan na lang sa puno.
Ayan, no? Tanggal dahon, no? Yan.
Yan, ganyan.
O, diba? So, yun yung po yung mga idol, oh. Malinis na agad, oh. Kung makikita nyo po. Yan. Malinis na.
Yun lamang mga idol. So swerte na tayo yun. twenty pesos. Siguro, ito mga two kilos to siguro. No?
Yan, sa mga Tsaka yun, oh, malinis yung okra.
Sobrang dami, no? Parang triple din pala, no? Kasi kung pagtag-gis sa palengke, no? Sige lang.
Tsaka pag ito wag malinis, wala ganong ano, wala ganong insekto na pa naakyat. Kasi makikita mo, no, hindi naman naakyat yan, oh.
Ayan ang uod. Hindi na akyat ang uod.
Hindi naakyat.
Patay natin.
Mainit na kasi.
Yan, putol.
Yun, oh. Tsaka wala nang titiran yung mga uod dyan. Malinis na. Naka, kagaya nung nakaraan dyan, oh, marami pa yung uod dyan nandun.
Malinis na. O yan, oh. Malinis na yung okra natin ulit, oh.
Yan, malinis na, wala na silang matirhan.
Mas maganda tingnan dito sa ilalim.
Yun, oh, wala na silang matirhan.
Wala na. Kasi natanggal na rin natin yung mga old leaves.
Hmm. Tsaka dadami yung gagamba dyan.
Ayan mga idol.
Ito. Yan, oh.
Yan yung diskarte para umakyat pa ng umakyat at saka tuloy-tuloy yung pagbunga ng okra.
Yan, dito maraming kulang.
Dito, maraming namatay like ito. Maraming namatay kasi may manukan po dyan mga idol. Kinaykay nila yung mga tumubo dito dati.
Ito mababa pa to. Ha? Wala. Puno na?
Kaya ang ending mga idol, ilan na lang yung okra natin na pagharvestan dyan. Maganda pa naman sana dito ang lupa. So, tingnan niyo po ang taba ng okra dito. Yung nga lang maraming patay, nakaykay ng manok. Ayan, pero sige lang. Alright, thirty-one kilos. Isang ganyan.
Para mara mga
So yan siguro mga kulang-kulang thirty.
one thirty. Magaan.
Kulang-kulang thirty. Every two days po tayo nag-harvest mga idol ng ating okra. Ayan o. Yan, baka thirty din yan, no? Kulang-kulang.
Ito, konti ito, kulang-kulang lang ito.
Kulang-kulang thirty. So mga fifty to sixty kilos siguro. Mga fifty kilos itong dalawang nauna.
Pwede kumar.
Yan, meron pa tayo doon.
Kita ano mo ito?
Yan, buyer natin.
Marvin? Ito Marvin? Takway, tuwangan lagi na.
Yan, thirty by twenty, six hundred pesos na yun siya mga idol.
Ito twenty-seven. twenty-seven.
Yan, twenty-seven. So, thirty-one plus twenty-seven. So, nasa fifty-eight, ah? fifty-eight kilos yung dalawa. Yan, dagdagan pa natin kasi dumating yung ating buyer. Mag-harvest pa po tayo doon. Marami pa natira. Yan yung okra natin. fifty-eight kilos yung mga nauna mga idol. Yan, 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 Franz. nineteen kilos.
Mungkin.
Yan, plus ito nasa three. So, mga more than twenty ang nakuha natin ngayon. So, mga seventy-eight kilos. Ang ano natin, kulang-kulang. Ang ating harvest sa okra ngayon mga idol. Ayan. So, ito pa, may kangkong pa tayo. Kangkong, kangkong. Yan, pero pakain po ito sa baboy mga idol. Yan, tinanggalan na natin ng udlot kasi ilalagay po natin sa ulam. Ulamin natin. Alright.
Yan, for delivery na ang ating pangalawang batch ng okra. Yan. Motor lang ni paring Jomar yan. Kaya dyan, Mar?
Ginapahag ka na, Mar?
Yan mga ito. So, ilan to dati? Uh, twenty-nine ata. Ay, twenty-seven, no? twenty-seven plus kulang-kulang twenty. So, mga nasa forty-seven. O baka kahit mag-meet na tayo ng forty-five kilos dyan mga idol.
Ha?
Yan. Tsaka ito pa yung ipa-deliver natin. Second batch ng ating takway. Yan.
Sabi na.
Mga thirty kilos din siguro yan.